So yun, papasok na tayo rito. Ang daming mga tinitindang ano, mga pang bagong taon o pang Christmas. Bili tayo rito. Malagkit. O ano to?
Let's rock.
The human has been neutralized.
Yo, good morning. Ayan, isang panibagong araw, isang panibagong vlog. Andito tayo ngayon sa, pupunta tayo ng palengke pala. Mag-update lang tayo. Siyempre, lumalapit na yung Kapaskuhan, kaya update tayo ng Murphy Market palengke. Kung gaano baka kaganda yung pag-arrange ng Murphy Market. So, update natin yung mga bilihin pa talagang kung mataas na talaga yung bilihin sa Murphy Market. At bibili na rin ako ng ulam. Kaya maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ko. Diyan sa mga silent viewers. Ayan, Merry Christmas. Maraming maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat. So, thank you. Ayan, at papasok na tayo sa palengke. Tara na. So yun, papasok na tayo rito. Ang daming mga tinitindang ano, mga pang bagong taon o pang Christmas. Sarap ng mga, ayan, ang gaganda ng mga sandals. Oh. Daming tao ngayon kasi pag linggo kasi rito maraming tao. Papasok tayo. Pinapawisan. Ito nagpopokpok ng kamay. <laughs>
Vlogger.
Hello, shout out. Ayun, malinis na nga. Oh. Malinis na. Delivery parking area. Manok. Manok ang bibili natin. Tuloy-tuloy na natin. Huwag na natin putulin to. Ayan. Pero may intro tayo, may outro. Bili tayo dito ng nokma. Manok. Pabili. Shout out. Morning. 200 muna. Kiluhan mo ko ng bali 200.
Pantinola. Ah. Yan, malinis yung Murphy Market dito. Wala pa nakaparking dito. Maayos yung mga ano, pagpapatupad dito ng mga ano natin sa Murphy Market. Ito, gwapo yan. Naghahanap ng ano yan. Ayan, bibili tayo. Eh, iwan ko muna yan dyan. Ha? Bibili tayo muna ng gulay para sa tinola. Ayun ah, papasok tayo rito. Bigat ng dala mo ah. Mabigat ang dala mo. Yes. Morning. Tao ngayon, oh. Bili tayo ng gulay. Daming tao ngayon kasi araw ng linggo. Bibili pa ko ng litos pala. Eh, 100 litos. Ah. Marami na litos yan. 100, oh. Mura na ngayon. Eh. Bumaba na. Magkano? Kano kilo? Ah, wow. Ibig sabihin kalahati na yung bibili ko, no? Ah, marami-rami na. Ayun. Ayos. Iwan ko muna, te. Ha? Daanan ko lang, ha? Bili muna ako dito ng patatas. Ay, sayote. Habang wala pa nabibili. Magkano sayote, bay? Kilo?
35.
Ha?
35.
300.
500.
Ano 500?
35, 26.
Magkano ang kilo?
35.
35.
Yeah.
Yan, 35. Mura ang ano ngayon. Mura ngayon gulay.
Repolyo 60.
60 ang kilo na repolyo. Oh, nahulog, bay.
Good night.
Ano ba yan? Bili tayo ng sili. Hello, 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 hello. Ba't inaantok ka? Bakit? Ah, alam ko. Nakadalawa ka ata kagabi. Katsamba lang naman yun eh. Wala naman. Wala, wala. Wala akong
Sana all.
alam.
Tayo pabiling sili.
Na kuya.
Sili. Magkano isa? 10. Kala ko naman, tirahin mo naman sa 20. Wala, nakakadala na talaga pag tumira ko pa ng 20 sa akin, hindi na ako bibili.
Pwede akong ano sitaw.
Dahon ng sitaw daw.
Palaya nandun, marami doon.
O, pahingi 10. Tago ko na ito, ba't?
Utangin mo nga ako sa libo.
Oh, wala nang pera tayo.
Ayun. Ha?
Wala tayong pera ngayon.
Walang budget?
Oo, alam mo naman na nagagasto din sa mga ano, araw-araw. Kaya nakabili na. So dito tayo sa isda ulit. Yun o, ang tao ngayon. Ganun pa rin ang presyo ng isda natin. Asa-asa. 20. Tawilis. Uy, 100. Dito. Sarap ng tawilis, oh.
Ito, ano na? Pangkilaw.
Ang kilaw. Ang kilo.
Kilaw? Ang gawin mo dito doon? Ang kilaw? Kilawin?
Mamamas ko, idol. Ayaw mo? Wala kang mabigay sa akin? Ganun pa rin ang presyo. Buti nga, hindi pa tumaas sa mga ano siguro, mga after mga line of 2 ang presyo dito. All. Daming tao ngayon dito sa palengke. Hello, good morning. Boss, good morning.
Hey, good morning. Happy New Year.
Ah, Merry Christmas no.
Ay, Merry Christmas.
Merry Christmas pa lang.
Eh, pag bumati ka, dapat may regalo. Kaya Happy New Year. Ikaw muna tayo.
<laughs> Shout out kay ano. Oh. Yun oh. Steiner Music. Yan, di ba? Pares lahat yan. Pares lahat talaga paninda. Ganda. Langka. Langka, oh.
Hello. Ano pangalan, te?
Si Mahal.
Hello, mama.
Hello, Mahal.
Ay, mahal.
Oh, Mahal.
Hello, mahal. Ang ganda talaga. Babae yan? Lalaki.
Lalaki po, lalaki.
Ay, antisoy naman itong ano na to.
Ah.
Oo, ganda ng buhok.
Hello ka, Mahal. Hello ka, Mahal.
Ano? Bless na kay Lolo. Ayan. Ayan, malalaki kasi ang aso sa bahay. Ayan, oh. Tignan mo. Ayan. Ang dali ng ano. Ang ganda ng pagka-ano dito. Uso na ngayon yung buko. Malapit na. So yun, kunin na natin yung paninda natin. Nakabili na tayo. Ay, dol. Yan, nakabili na tayo. Kunin na natin yung paninda natin sa... Yung binili kong manok. Kunin ko na yung manok ko, tol. Salamat. Oh, puta manok. Tahimik ang mundo ngayon, ha. <laughs> Ayan, nakabili na. Adobo na lang to, adobo. Pang adobo. Uwi na tayo at luluto na. Update na tayo sa ating ano. Kain! Uy, may music. Bili tayo dito ng kakanin. Kakanin. Bili tayo rito. Malagkit. Oh, ano to? Asan to yung malagkit mo?
Malagkit yan la.
Ito? Ah, yung matamis to?
Malagkit lahat yan. Ito matamis.
Ah, okay.
Eh, puto ate.
Dalawa nito.
Magkano na?
Dalawa. Ito, ano ito? Malagkit din. Ito na lang.
140. 114?
Iyon, ho?
Yeah.
Let's rock.
The human has been neutralized.